Dolly and Friends!
Huh? Huh? Huh?
You need a diaper, you need a diaper. Yes, yes, you need a diaper. Go to a toilet, go to a toilet. Yes, yes, go to a toilet. We need a ladder, we need a ladder. Yes, yes, we need a ladder. Go to the party, go to the party. Yes, yes, go to the party.
Gusto ni Tommy na maglaro sa banyo.
Splish splash, naglalaro si Tommy. Mukhang kailangan ni Dolly na gumamit ng banyo. At si Panda din. At pati si Tatay. Nakalak ito. Hindi mabuksan ang pinto. Sinong matagal na dyan? Sinamantala ni Dolly ang sandali at mabilis na tumakbo sa paliguan habang pinapaalis ni Tatay si Tommy. At ngayon si Panda. Mukhang si Tatay ang huling makakapasok doon. Si Dolly ay nanonood ng TV. Nagdala si Tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda. Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata. Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni Nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog. Lumipad ito palabas.
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni nanay ang gagawin. Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon. Sayang naman, ito na ang ulan. Anong ginagawa mo, Tommy? Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy. Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka. Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan! Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin. Naghanda ng hapunan si nanay. Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata. Galit si nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan. Ang mga gulay ay napakasarap at malusog. Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok.
Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata! Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon. Mga bata, hulihin ang nagloloko! Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no! Nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Ang mangkukulam ay nagpapakita ng salamangka kay Dolly at sa kanyang mga kaibigan. Wow! Pwede ba niyang palakihin ang sasakyan ni Thorny? Kahanga-hanga! Pasakayin mo kami sa kotse mo, Thorny. Oh no! Lumiit ang kotse.
Okay lang, nakakapanabik din ang paglalaro ng maliit na kotse. Dumating sina Dolly, Panda at Baby Dragon sa aralin sa Mahika kasama ang mangkukulam. Ang gagandang mga bola. Pero walang malinaw. Ang mga aklat na ito ay dapat makatulong sa iyo. Oh, kinain na ni Baby Dragon ang libro. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Yan ay napakasama. Baka mas mabuti na magbasa ng mga libro kaysa kainin ang mga ito. Nakakuha ng package ang mangkukulam. Anong meron sa loob? Isang walis. Ngayon ay matututong lumipad sina Dolly, Thorny at Dragon gamit ang walis. Oh, umupo si Thorny sa kanyang walis at lumipad. Pigilan mo siya! Buti pa, turuan tayo ng mangkukulam kung paano lumipad gamit ang walis. <laughs> Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si tatay? Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam. Oh, isa itong totoong multo.
Oh, ang pilyong mangkukulam na ito! <laughs> Si Thorny, Dolly at Tommy ay gustong gumawa ng barko. Handa na ang barko. Maglakbay tayo. Anong dapat nating gawin? Ayaw maglayag ng barko. Dragon, tulungan mo kami. Yay! Naglalayag kami. Oh, talon iyan. Baka mahulog tayo. Buti na lang, nailigtas ni Papa Dragon ang lahat. Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola. Oh, nahulog sila. Alam ni Thorny ang gagawin. Oh no, masyadong maikli ang hagdan. Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay! Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny! Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy. Ayan na naman ang bola. Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ng mga halaman.
Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing! Nagbabasa ng libro si Dolly tungkol sa mga bulaklak. Sino ang pumupunta doon? Si Thorny. Si Dolly at Thorny ay naghahanap ng mga bulaklak tulad ng sa libro. Oh, ano ito? Ito ay isang bulaklak. Huwag mong pitasin, malalanta ito. Kunan natin na ito ng litrato. Ngayon, pwede na nating hangaan ang larawan ng bulaklak. Ang mangkukulam at si Baby Dragon ay gumagawa ng mahiwagang inumin sa isang kaldero. Tinutulungan ni Baby Dragon ang mangkukulam. Oh, ano ito? Ito ang mahiwagang tungkod ng mangkukulam. Abracadabra! Oh, ang uod ay naging ahas. Aayusin na ng mangkukulam ang lahat. Ipagpatuloy natin ang paggawa ng mahiwagang inumin. Oh, ang higad na naman! Ang higad ay nakainom ng mahiwagang inumin at naging isang magandang paru-paro. Wala sa kondisyon sina Dolly at Thorny ngayon. Oh, naglabas si Tommy ng mga bula ng sabon. Kahanga-hanga! Oh no! Naipit si Tommy sa bula. Malapit na siyang lumipad.
Phew! Naligtas si Tommy. Masaya yun! Naglalaro si Dolly ng bola. Oh, saan napunta ang bola ni Dolly? Sino ang nagtatago sa mga palumpong? Ang mangkukulam! Nagiging makulit na naman siya. Nakakita si Dolly ng berry bush. Kay sarap ng mga berry na ito. Oh no! Lumaki ng husto si Dolly. At ngayon, si Dolly ay naging napakaliit. Thorny, naririnig mo ba si Dolly? Hindi niya naririnig. Ano ang dapat nating gawin? Tutulungan ng mangkukulam si Dolly na lumaki at ibalik ang kanyang bola. Oh, itong pilyong mangkukulam. Ano iyan sa kamay ni Dolly? Sorbetes! Hindi maalis ni Dolly ang balot. Ang gulo! Sino ito? Si Thorny ito. Dolly, hindi ka pwedeng magtapon ng mga balot at balot ng candy sa kalye. Panatilihin itong malinis. Magaling, Dolly!